Kita tayo.
Tapos na ang una kong drawing. Magiging maayos ito. Matatapos na ito.
Aha.
Magandang ideya!
Arang turo lang!
Tara na!
Sige, simulan na natin! Gagawa ako ng makukulay na donut gamit ang makukulay na masa. Lalabas na napakasarap nito. Pinipisil ang makulay na masa sa mga molde ng donut. Magkakaroon ng pink, dilaw, asul, berde na donut. Ngayon, kailangan na lang hintayin itong maluto.
Ang talino mo talagang bata! Huwag kalimutan ang mga donut!
Siyempre. Kaya, tapos na sila. Oras na para ilabas sila. At kailangan ko ng sprinkles, kaibigan. Hindi ko talaga mabuksan ito. Halika na.
Tiyakin natin na maayos natin ito ng tama.
Hindi!
Sa mga weekend.
Meron ka rin kaunti sa amin.
Wala na akong sprinkles! Sandali! Meron pa sa harap! Perpekto!
Hoy! Makasarili!
Tingnan mo kung kumusta ang mga donut ko. Tapos na sila! Inilagay namin ang lahat sa isang plato at pinudburan ng pulbos na asukal sa ibabaw. Perpekto ito para sa mga donut! Ganito palaging magluto ang nanay ko para sa akin nung bata ako, pero naging perpekto ito.
Napaka-boring. Meron akong mga itim na donut. Hindi, hindi sila nasunog. Napaka-donut niyan. Napakasarap ng mismong mga donut. Binubuhusan ng pulang icing sa ibabaw nila. Napakasarap nito. Wow, ang mga donut ko ay mukhang mas nakakagutom na ngayon. Lagyan natin ng ilang detalye. Mukhang pamilyar, diba? Ang aking maliit na hininga. Salamat, Thing. Kailangan ko ng mangkok at strawberry syrup. Oo, iyan nga yon. Handa ka na ba? At ngayon, ilalagay ito sa mga hiringgilya. Isang ideya ng pagpapatawa.
Annie? Oh, honey! Bakit mo tinatakot ang matandang babae ng ganun?
Syrup lang ng presa ito. Ibubuhos ko ito sa mga donut para mas sumarap. Maglalagay ng ilang mga hiringgilya doon. Magugustuhan ito ni Baby Kate.
Halika na, baby!
Go!
Oh, sandali! Ito ay donut at strawberry syrup. Oh, mahusay! Napakasarap! At ano ang nasa loob ng hiringgilya? Gusto kong subukan!
Wow!
Kaya, ano ito? Oh!
Alam kong magugustuhan mo ito.
Ngayon, tingnan natin ang mga donuts na ito. Mukhang napaka-cute nila. Aba, medyo-medyo Lola.
Oh, naiinit ako. Aray.
Hindi ko pa nakita ang rainbow donuts dati. Maganda ang itsura at napakasarap ng lasa. Huray, natutuwa ako. Pabayaan mo akong mag-isip. Ang nanalo ay, tingnan natin!
Talaga, maging maingat.
Tingnan mo ang nakakatawa kong salamin. Gusto ko ng cocktail. Gawing masarap na masarap. Tapos na...
Isang bagay nakakilakilabot.
Galing, sis!
Magaling, Willoughby!
Sige, lulutuin ko ang lahat.
Tigil! Nakakatawa! Paano ako magsisimula? Meron akong astig na shade para sa salamin. Lalagay ako ng ilang candy na may toxic na glaze dito. Sobrang asim! Ngayon, ilalagay natin ito sa oven para matunaw ang candy. Pagkatapos, titigas ito at magkakaroon ako ng caramel glasses! Ito ay magiging sobrang galing.
Kapayapaan.
Oras na para hilahin ito palabas. Oh, anong gagawin ko, Ed? Hayaan mong tulungan kita, Ed? Oh, sandali. Sa tingin ko, alam ko na. Tignan mo ito. Sige na. Kailangan ko ng Skittles. Ayusin natin ito ayon sa kulay. Ilalagay ko ang Skittles sa bawat baso. Matatamis at masarap ang mga candy na ito. At ngayon, kailangan natin itong punuin ng Sprite. Oh, sige! Magtatagumpay ako. Magandang ideya! Pwede kong gamitin ang aking handpen? Pare, ang dami kong pag-shake! Naku! Natapunan ako mula ulo hanggang paa, bro. Ayos lang yan. May natira pa akong soda. Ngayon, para sa dekorasyon, gagamitin ko ang whipped cream at ilang Nerds candy bilang sprinkles. Ang ganda at makulay. Pinapalamutian ang lahat ng mamasa-masa na bahaghari.
Ipinagmamalaki kita, Enid. Akin naman ngayon. Gagawa ako ng gulay na cocktail para kay Kate. Kamatis, sariwang pipino, konting amoy ng karot. Ang sikreto kong sangkap, kinchay. Paghalu-haluin natin. Ang ganda ng berdeng kulay. At pinakamahalaga, lahat ay natural. Tingnan mo lang yan.
Nako, ang baho! Gutom na ako! Naghanda na ako ng baso para sa cocktail ko. Kailangan lang natin itong lutuin.
Oo nga!
Hindi ko talaga gagamitin ang Sprite. May sarili akong natatanging inumin. Ako mismo ang gumawa nito.
Hi!
Bagay, kailangan kita. Pwede mo bang ilihis ang atensyon ni Hanet? Sige. Halika, umaasa ako sa'yo.
Oh, masarap na krema!
Kailangan ko lang ng whipped cream.
Tara na!
Kukunin ko ito.
Dahan lang.
Idedekorasyon ko ito sa aking cocktail. Isang paniki! Saan ka galing? Lumayas ka? Nakulong ka na. At na gayon, sa cocktail kita, ipinapahos ang straw niya, eh pwede mo na itong tikman.
At tayo na! Wow! Mukhang masarap lahat. Hindi ko pa ito natikman noon. Medyo kakaiba ito. May mga kakaibang pakiramdam.
At sinusubukan ko lang ipakita sa'yo.
Ayoko na itong inumin. Ano ito?
Kailangan nating maging tumpak.
Mukhang kakaiba? Parang berde.
Salamat.
Ayaw ko niyan. Kadiri. Ang ganda ng mga ito. Parang matamis na bahaghari at kamangha-mangha ang cocktail. May whipped cream sa ibabaw. Ito ang panalo. Talaga. Salamat!
Pasensya ka na, tol. Malapit nang matapos si Kate.
Oh, gusto ko ng pasta! Siyempre.
Handa na! Ano? Hindi ko nagawa!
Alam sabihin na ito. Alam ko na kung ano yung gagawin ko eh.
Ikaw yon.
Naglagay kami ng mga buluti sa plato.
Sinira mo ang aking...
Miyerkules, maaari mong paglingkuran ang iyong kapatid na babae. Hayaan mong turuan kita kung paano magluto. Kailangan nating buksan ang kalan, lagyan ng tubig iyan, at ang ating pasta ay nandyan.
Oh! Sige, magsimula na tayo!
Paumanhin.
Nakakainip ang spaghetti. Ayokong lutuin yan! Magdaragdag din ako ng kulay. Pasensya na mga kaibigan!
Kailangan mong mag-ingat. Sige.
Pasensya na! Pasensya na, Wednesday! Hindi ko sinasadya.
Heto si Flower.
Binabasag ang itlog sa gitna.
Ginawa ko ito.
Ngayon, ihalo natin ang lahat.
Lahat.
Handa na ito. Kuha tayo ng maliliit na piraso at ibuhos ang mga piraso ng masa. Ang pinakamahalagang bahagi ay kunin ang mga pangkulay ng iba't ibang kulay at idagdag ito sa bawat isa sa kanila. Tingnan mo ang lahat ng kulay na iyan!
Gamit ang espesyal na makina, pinuputol ko ito sa iba't ibang hiwa ng pasta. Ayos! Kailangang lutuin na ang aking pasta. Ilagay natin ito sa kumukulong tubig.
Ang spaghetti ko ay handa na. Ay, hindi ko makita ang anuman. Ang kapal ng fog. Ay, nasaan ang ketchup?
Krema, tutulungan kita.
Oh, salamat, babe. Ay, hindi.
Pasensya, pasensya.
Lola, narito ang napkin.
Tara na! Okay, salamat. Ngayon ay nilalagyan ng ketchup ang spaghetti. Pwede mong subukan. Tara na!
Ang astig!
Iibibig ko ba diyan kung ano ang nakakatuwa doon?
Mayroon akong malamig na ulam. Naglalagay ng spaghetti sa plato. At ngayon, kailangan ko ng tinta. Pinipiga ang tinta sa spaghetti. Oo, oh, oo. Naging itim ito. Pinipilit palabasin ang patch mula sa itaas. At pinalamutian ang lahat ng marmalade ice.
Totoo ba sila?
Gusto ko sanang totoo yan. Pero narito ang mga gamis. Naglagay kami ng ilan sa ibabaw.
Sa tingin ko, magugustuhan ito ni Kate. At ikaw, ano sa tingin mo?
Oh, handa na rin ako! Masarap! Sandali, ano? Yelo? Nakakatakot yan! At itong pasta ay itim! Nasunog ba? Well, tama lang. Pasensya na, Wednesday. Ngayon, subukan natin itong pasta. Mukhang pamilyar ito. Ganyan magluto si Lola para sa akin. Ayos! Salamat!
Wow! Pakiusap!
Panahon na para subukan ito. Hindi ko pa ito nakita dati. Ang sarap!
At ito ang pagtatapos ng video.
Ako ang nanalo. Tara na! Wala ka ba? Bakit kaibigan ko si Emmet? Sige, gusto ko ng salad! Ano?
Oh, napakasimple lang.
Oh. Tama si Lola. Madali lang. Ang mga kamay ko ay nagkakatingin na magsimula.
Pinakuluan ko ito at hiniwa ko ng maliliit na piraso.
Oh, ang dibdib!
Mas marami dito!
Paalam. Paalam.
Ilipat ang salad at magdagdag ng ilang breadcrumbs. Ginawa ko sila mismo. Napakasarap nila. Idinadagdag ito sa salad.
Ah, oh.
Halos nakalimutan ko ang keso.
Panakrusin ito! Mas marami, mas mabuti! Handa na ang salad!
Paalam.
Ako naman, gagawa ako ng mahusay na salad. Ang dami kong gulay, pero kailangan kong gawing kawili-wili ito.
Sino yun?
Una, hinihiwa lahat ng gulay sa maliliit na piraso. Ngayon, hinihiwa ang keso. At para maging sobrang astig ang salad ko, gagawa ako ng isang bagay na interesante! Ang lahat ng gulay ay magiging hugis bulaklak at keso rin. Tingnan mo yon, mukhang kamangha-mangha. Ilalagay ito sa mga skewer at sa florera. Paano mo ito nagustuhan?
Astig.
Isa akong hangal.
Seryoso? Maganda ito para sa'yo. Hayaan mong ipakita ko sa'yo kung ano talaga ang...
Sobrang ganda at nakakatakam.
Ay naku. Oh.
Ito ay...
Oh, sige. Tinatagilid lahat ng mga sangkap.
No! Astig! Handa ka na ba?
Light! Talab ng sili ko parang pipino, he wanted dying manipis, gawin ang pangbalat ng gulay, iting tonelad interchi.
Tingnan mo yan.
Pumunta ka umupo, ilagay ang aking mga olives at mayroon tayong maliit na halimaw na may mga matakati tara na.
Hindi!
Oh, oo, at hindi ko alam. Ano itong meron tayo dito? Isang salad na may manok at keso? Gustong gusto ko ito! At milyon-milyong likes!
Meow.
Alam kong magugustuhan niya yon.
Ano ito? Isang halimaw na gulay?
Bikes no.
Ano kaya ang gawa ng mga mata na iyon? Ay, hindi ko gusto ang mga olive!
Ay,
Miyerkules, gusto mo ba akong lasunin? Si Lola ang panalo!
Bawat isa sa atin ay may haba-baba.
Si Kimberly ang may pinakamaliit. May naisip ako. Pwede kong palakihin ang bubblegum ko hanggang maging kasing laki ng kay Phoebe. Kaunti pa! Wow, ang laki na nito! Dapat kang huminto. Uy, wow! Nawawala na ito! Bumalik na ito! At maliit na uli! Sige, subukan natin ito! Kaya ko pang magpalobo ng bula! Ayos, Mary, ikaw naman! Sige, subukan natin! Mukhang masarap! Asensya na, Kimberly. Hindi ko ito
Ibabahagi sa'yo. Isusubo ko ang buong ito sa bibig ko. Ang sarap! Magandang ideya! Gupitin na lang natin ang laso ng bubblegum ni Mary at kainin ang natitira habang hindi siya nakatingin. Ano yon?
Paalam.
Kim! Kinain mo na lahat! Sa akin yun na goma! Pasensya na! Alam ko na ang gagawin. Parang nakikita natin ang bula. Malalaman mo kung paano magnakaw. Kim, ikaw na!
Ang kakaiba. Isang hound!
Magaling! Marami akong chewing gum dahil nakuha ko ang pinakamalaking haba-baba. Magaling! Gusto kong ilabas lahat ito. Ang haba nito. Manguya ako nito ng matagal na matagal. Oh my gosh.
Salamat.
Sapat na ang chikleting ito para sa akin sa buong taon. Wow, Phoebe.
Ano? Ano?
Hindi ka namin makita. Hindi ko kailangan ng tulong. O baka ka nakawin ng isang halimaw.
Huwag lumingon. Ano?
Ayos lang.
Mas mabuti! Pinaniwalaan namin ito! Aba, hindi!
Mabilis siyang kumikilos.
Si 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 Talkies! Masaya na ako sa maliit na pakete. Meron akong karaniwang pakete.
Mayroon akong malaking... Huwag kang matakot. Um, Kim?
Magsisimula tayo sa iyo.
Siyempre, isang mini bombero na may maraming bombero.
Oh! Nakakatawa talaga. Kung... Oh, wag mo akong tulungan.
Saan siya pumunta?
Tagay. Dapat ko bang i-record ito?
Mabuti!
Si Phoebe na ang turn.
Oo, ako naman. Kung nagawa ni Kim, kaya ko rin. Subukan natin. Oh, masarap! Oh, pero napakaanghang.
Kita mo?
Wow! Ang laki ng apoy na yan! Patayin natin ito. Pero, pwede akong gumawa ng popcorn. Magaling! Mary, ikaw na!
Salamat.
Sige. Ayoko talagang gawin yan. Pero kailangan natin magsimula. Baka mas magaling ako sa maanghang na pagkain kaysa sa mga babae.
Paalam.
Oh, pakiramdam ko masama na agad!
Ano yan? Oh, manok yan, maanghang!
Diyos ko!
Ang crew ay maaaring maging kapaki-pakinabang. Galing!
Aba, ang liit ng balot ng Pokies.
Maanghang ito!
Nakakalungkot pa nga.
Iyan ay alon!
Nakuha ko ang pangkaraniwan at may malaki akong pakete. Astig yan! Ang pinakamalaki sa mundo! Sige, magsisimula ako. Para itong sa mga manika. Bola, hintay, kakaiba ang hamster.
Salamat. Kinakain niya ang tae ko. Hindi mo pwedeng gawin yan!
Ito ang akin.
Ang mga goodies ko!
Okay,
Ikaw ay...
Cute! Cute! Hindi kita kayang magalit.
Ah, bulusin mo siya.
Patingin ng cute kong girlfriend.
Bilisan mo.
Oh, oras na para magsimula ako.
Salamat.
Mahilig ako sa mga tsokolate na pinahiran ng steak. Gustong-gusto ko ang lasa. Ang dami nila.
Ikaw ay baliw. Ang dami! Galit ito!
Sobrang sarap! Kinain ko lahat! Turn na ni Phoebe! Ang galing!
Bro.
Hindi ko alam. Sige, subukan na natin agad. Ay, ang bigat! Kakainin ko na lang ng ganito! Sobrang sarap! Mukhang muffin! Oh, inahit niya sa laki ng Pokies na ito. Bagay sa akin. Maganda! Oh, nahuhulog na. Halos bumagsak na sa atin. Nakakatakot. Pero kainin natin ito ng sabay. Ang sarap. Sumasang-ayon ako. Wala pa akong nakakain na mas masarap dito. Wow! Isang malaking timba ng popcorn! Ang galing! At meron akong katamtaman. Tingnan mo yan! Kim, meron ulit akong maliit. Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Oh, may isang butil lang doon. Paano ko ito kakainin? Tama! Sige!
At guwantes.
Iron Man! Magagawa kong magluto ng butil ng popcorn gamit ang isang malakas at mainit na sinag! Kailangan kong hulihin ito. Tara na! Lumipad ka diretso sa bibig ko. Masarap ito, pero wala nang natira. Beep, beep. Ikaw naman.
Talaga?
Gusto ko siya!
Gagawa na ba ng popcorn?
Super! Gagawin ko sa harap. Ilagay sa kalan at maghintay.
Lumilipad na mga alagang hayop.
Hindi ito magkasya. Mas mabuti iyon. Ayan, ayan, ayan!
Tulungan mo ako.
Kailangan natin kunin ang takip! Nahuli na! Ngayon subukan natin ang popcorn.
Napakasarap!
Talagang gusto ko ito. At ang dami nito. Oo! Baka gusto mong magbahagi? Hindi! Ang popcorn na ito ay para sa akin. Hintay! May Iron Man glove ako. Susunugin ko ang popcorn mo. Ano ang ginawa mo? Sasabog na ang popcorn ko. Magtago tayo! Totoo ito! Kainin natin ito. Oo, gawin natin. Salamat, Mary. Yan mismo ang kailangan ko. Masaya rin ako. Oo.